Ngayong lumalamig muli ang panahon sa Baguio City, madalas mamula at mangati ang balat ng anak ni Sheila. Nang pinakonsulta niya ito sa doktor, napag-alamang sensitibo pala ang balat nito.
Pag ano yun, mapabayaan kasi yun parang magiging galis, ganun, di ba? Ganun. Kaya ganun na lang siguro pagka-worry pag nanay ka, ganun.
Ang pamumula, pangangati at pamamantal sa balat ay wag raw ipagpasawalang bahala. Posibleng sintomas raw kasi ito ng mas seryosong sakit ayon kay Doctor Flores, isang dermatologist.
Pag sinabi nating mga sakit sa balat, ito ay actually mirror or manifestation ng ating internal organ problem. So minsan, ang balat ang unang-unang manifestation kung ano yung sakit natin sa panloob.
Halimbawa na lamang riyan ang pamamaga ng balat sa ilang parte ng katawan dahil sa psoriasis.
For example, ang psoriasis, akala nila ganito lang kasimple, nagbabalat lang yung balat nila, namumula lang, nagkakaliskis lang. Pero hindi nila alam dahil yung flare-ups hindi to nakokontrol, namamaga hindi lang yung balat nila, maging yung internal organs nila. Actually, ang psoriasis nga, meron siyang association sa sakit din sa puso.
Ang paninilaw naman ng balat ay maaring sintomas na mayroon ka ng problema sa atay o sakit na hepatitis. Ang labis sa pagkakatuyo ng balat ay maaring sintomas naman ng sakit na diabetes o di kaya ay sakit sa bato. Ang pamumula naman ng mukha ay maaari ring senyales ng pagkakaroon ng high blood pressure. Sampung karaniwang mga sakit o kondisyon sa balat ang lumalabas sa resulta ng pag-aaral ng Philippine Dermatological Society taong twenty twenty-two. Ilan dito ay pagkakaroon ng tigyawat o acne vulgaris, fungal infection, kurikong o scabies, psoriasis at atopic dermatitis.
Karaniwan, ang iniisip ng mga ibang tao dahil madumi yung kanilang balat o kaya, o kaya madumi yung environment nila. Actually, ang tagyawat ay caused by multifactorial. When you say multifactorial, iba't iba ang pupwedeng magsanhi o mag-cause ng tagyawat.
Binabantayan din ang nakakahawang kulugo, pero paglilinaw ng eksperto, hindi ito nakukuha sa dugo at sa ihi ng palaka, kundi sa isang virus na kung tawagin ay H P V o Human Papilloma Virus.
Kapag ang isang pasyente meron siyang kulugo at nahawakan siya ng isang pasyente na walang kulugo, maaring magkaroon siya. So ito, ginagamot natin siya through electrocautery, through laser treatment, o minsan meron tayong pinapahid na nakakatanggal sa mga kulugo.
Pero payo rin ni Doktor Flores, mas mabuti pa rin magpatingin sa mga eksperto para mas malaman ang tunay na sakit na nagdudulot din ng komplikasyon o kondisyon sa balat. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.